Hey guys! Welcome to my YouTube channel. This is Waray Vlogs. Puro ano, puro tanim, uh, mais. Punta tayo sa bayabas. Daming bunga ng bayabas. Daming hinog guys. Look. Uy. Mangunguha tayo ng bayabas guys. Ang daming bunga. Look. <laughs> Hinog na siya. Bakit against the light yung aking camera? Daming bunga. Oh. Uy! Oh, mga ano na. Nagkandahulog. Ang dami. Yan. Ito ang aming paligid sa may nag-ano dun, oh. Daming bunga ng bayabas. O, akyat tayo, akyat tayo guys. Hmm. Itong aking mga ano. Gusto akyat-akyat sa mga puno. Daming bunga. Hmm. Mm. Mm-hmm. Lalaki. Lalaki niyan guys. Dami kong nakuha. Daming ano, kinakain ng ibon, nagkandahulog lang. Ang dami pang bunga. Hindi ko lang kayang abutin. May mga hamtik, oh. Ano ba ito? Ayan, oh. Masakit yan mga gat. Ang dami. Kaya hindi ko kayang umakyat. Pero kung wala yan, ay, tapos ka sa akin, bayabas. Ang daming hinog. Hindi ko na kaya. Ayan, oh, lalaki.